Sige na. Og karong guys, kay napagod naman akong kauban. Mao na na nag
Ito yung kinakain ni, ma ni Mami, oh.
naghawak na sayang.
Gulay.
Kuan kay gikapoy na daw siya.
Kapoy ko sa imo, oy.
Og asa man gud mi napadulong guys, inig human sa among trabaho.
Nyori guys, pa-order guys.
Pag human sa among trabaho, nilakaw asa padulong among mga tiil, nisunod lang pod mi sa among mga tiil guys. Og ayun, nakit-an namo ang angkwan. Ag fresh chicken.
Baho.
Mabaho daw. Yan ang napapala. O, di ba?
Dili, may tinapay dyan. Namay mo?
Doon yung bakery yun. <laughs> Ah.
Hindi mo, pupunta naman tayo sa atin. Hindi ka rin ito.
Og diha na. Og diha na. Makita ang katag kay baho ang iti. Sa man Og diha, nakakita na mig manok guys.
Anong mo?
Ayan oh.
Kasi kung ka maglilinis ng net eh.
Tingnan mo ay.
Hada, tapag um, wajib or
Hada shabab o ajos.
Shawahid haba.
Ha?
One kilo one dinar. Half dinar.
Hada kalas na di po lala.
اثنين مية مية.
Ah, kalas na.
How much?
Half dinar.
Half dinar.
Half dinar daw.
Do you have another one?
Have more?
More?
I want also. Nagpalit may og manok.
Hindi ka bumili?
Ha? Wala, wala gay, may bili pa ako isda eh. Og karon guys. <laughs> Nahuman na kami palit og manok. Wadto na pod mi sa isa ibang tindahan. Kaning usa kay na pagod na daw siya guys. Sakit na iyang balakang. <laughs>
Hi guys.
Agwanta kay insaon man laagan man ang mga tiil. <laughs> Kinsa may salarin ani ang mga tiil nato. Laagan man imong tiil go. <laughs> Bisag asa na lang mo abot.
Ayan, pagkalaagan ba?
Pero malayo-layo yung nilakad namin nagpalit og fresh chicken guys.
Akala ko dinar lang. Dinarin pala yawa.
Yun na rin.
<laughs>
Pero ano na siya?
Okay naman na.
Ilang kilo yan?
Ano, isa't kalahat.
Oh, di ba? Fresh pa siya.
Mga restaurant ka diha.
Ayan guys. Musulod ang tabian ng mga restaurant guys. Pero wa may sulod ang among A T M kay wa pa man may sweldo guys. Ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Kay kigutom man unta ami. Bawa na lang mi mosulod. Mo diretso na lang mi dito sa tindahan na isa. Og karon guys, diri na pod mi. Ayan. Kay mo palit daw mig isda. Human na mi palit og og manok. Karon na pod isda. O, di ba? O, tingnan mo si Manong, nag-vlog din siya, o, di ba? Unya, og, unya dapit, inig human na magpalit og isda, musaka mi diri kay mukaon mi diri. Manok ra gihapon na mong kanon, o, di ba? Og karon kay nikuha naman siya basket niya, guys. Murag daghan man siya paliton. Ayan, nanana pod mi diri sa ubos, guys. <laughs> Kautoton to, guys. <laughs> Inig po, inig, inig action na gani siya nga murag mutikig siya, guys. Kautoton man na, guys. <laughs> Minsan bitaw guys namin sa sulod sa grocery nangutot bitaw siya.
Ayun na. Uy, magkano yung umbrella?
Og diha nanay gagmay nga bangus. Tingnan niyo ang mahal siya. Oh. Akong pagtabanak is one three. Tilapia na lang. Ayan, bibili kami ng tilapia, guys. Luna, come here. Huh? Luna. Hey, Luna, come here. Ah. Come. Ang cute mo naman, Luna. Ang cute ni Luna, oh. Luna. Ang cute-cute mo, Luna. Hindi ka pa pinapakain ng nanay mo? Kararating lang ng nanay mong laagan, eh.
What's up?
Naglaag man gud imong nanay.
Isa pa, Luna. Isa pa.
Laagan man gud imong nanay, mauna na.
Isa pa, ha?
Come here, Luna. Sabi mo sa nanay mo, gigutom na ako, nanay. Laagan man gud ka.
Kasi malinis na
Ha? <laughs> Nagsimot na sa mga basket-basket. Come.
Mm. Ah, Luna. Ayan si Luna. Mm. Bye-bye na, Luna. Tell bye-bye. Bye-bye. Tell them bye-bye. <laughs> Ah, nag-bye-bye siya dyan.
Isda ko lang pala.
Two, three.